Oh, ayan na sila. Apat na pala, oh. Magkamukha ng ina. Ay, lima pala. Oh, lima na pala sila, oh. Ayan pala isa, oh. Dalawang black, tatlong brown. Ah, ilan na lang. So, may dalawa pang ano. Ay, namatay yung isa siguro. So, may dalawa pang itlog na manok, tsaka dalawang bibi. Oo nga. O, yan. Dalawang black, tatlong brown. La, sino kaya ang kamukha nito? Wala naman ako na black ah. Black kaya.